Hindi ko kayang pumatay! Hindi! Hindi ako may kasalanan! Mahal ko siya! Hindi ko kayang pumatay! At sa muling pagkakataon ng aking buhay, ngayon ay nais kong isalaysay sa inyo ang buong katotohanan. Araw-araw ang mga tao ay pinapatay at hinahatulan ng kamatayan ng husgado bilang kabayaran ng kanilang nagawang kasalanan. At kung minsan naman ay ang mga tao hindi dapat gawing kriminal. Oo, hindi dapat gawing kriminal. Dahil naniniwala ako na isa lamang ang kasalanan. At iyon ay ang pagnanakaw. Iba't ibang uri ng pagnanakaw. Tulad na lamang kapag pinatay mo ang isang tao, tinanggalan mo ang karapatan ng kanyang minamahal na maging asawa at tignalan mo ang kanyang mga anak na ina o ama. Kapag nagsinungaling ka, ninakaw mo ang katotohanan. Kapag nanloko ka, ninakaw mo ang pagiging patas. Kaya isa lamang ang kasalanan. At iyon, ang pagnanakaw. Marahil ay sa mundong ito, nagiging masaya tayo kapag nakikita natin na ang tao ng kasalanan sa atin ay naghihirap at nagdudusa. Samantalang ako, ang hustisya para sa akin ay ang pagsakripisyo. Ngayon, ako ay narito dahil ako ay nagsakripisyo. Oo, pinagkaitan ako ng katotohanan ng aking sarili. Ninakaw ko ang katotohanan. Ako ay hindi kriminal. Ngunit ako ay nagkasala. Na siya ay nakahandusay na wala ng buhay. Victor! Victor, gumising ka! Victor, ano nangyari? Victor! Bakit? Bakit? Troy, anong ginawa mo? Bakit mo pinatay ang iyong ama? Ano? Victor! Umalis ka na, Troy! Umalis ka na! Walang dapat na makakita dito. Wala! Hindi ka dapat madamay sa nangyaring ito. Hindi ikaw ang pumatay. Hindi. Sabihin mo wala ka. Hindi ikaw ang pumatay. Makinig ka sa akin, Troy. Ako ang pumatay. At wala ka dito. Umalis ka na! Umalis ka na! Hinawakan ko ang kanyang mga kamay. Ngunit siya nanginginig. Oo, siya nanginginig. Ang nakita ko sa kanyang mga mata, ang galit at ang takot. Sinubukan ko siyang yugyugin. Ngunit hindi siya gumagalaw. Troy, umalis ka na! Umalis ka na!
Bakit ito nangyari? Umalis ka na, Troy. Ah, Troy, ito. Suotin mo tong jacket na to para hindi makita ang dugo. Ang mansa ng iyong pagkakasala. Suotin mo to. Pero bago ka umalis, ay meron ako ipagtatapat sa'yo. Anak! Ipagtatapat ko sa'yo ang aking lihim. Oo, ang aking lihim. Anak, mahal kita. Kaya kong isakripisyo ang lahat. Kahit pa man pinatay mo si Victor, ang aking pinakamamahal. Victor! Victor! Troy! Ako ang iyong ina. Ngunit ang katotohanan ay hindi matatago kailanman. At ito ang katotohanan. Victor, ang iyong ama. Ngunit hindi ako ang iyong ina. Siya ang tunay mong ama, ngunit ako hindi. Ikaw ay anak lamang sa kanyang pagkakasala. Oo, pagkakasala. Dahil masakit man sa akin, ngunit tinanggap kita. Oo, tinanggap kita. Ikaw ay isang anak. Anak lamang ng kanyang kabit, ng kanyang pagkakasala. Habang buhay kitang galit ako sa'yo! Ngunit tinanggap ko pa rin ang bata. Oo, ikaw. Wala akong magagawa. Isa akong martir. <laughs> Nagtiis ako at tinanggap ko ang lahat. Nung nahawakan kita sa aking mga kamay, tinanggap kita at minahal. At pinangako kong kaya kong gawin ang lahat para sa'yo. Kahit pa man ikaw ay anak lamang ng isang kabit. Nung lumaki ka na, minahal kita ng paulit-ulit. At kinalimutan ko ang mga sakit na nangyari. Ngunit ang iyong ama, hindi pa rin siya tumigil. At ngayon, lumaki ka na. Ito na ang nangyari, Victor! Ang lahat na ito ay ang kasalanan mo. Kaya umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka na! Isipin mo, Troy, na isa lamang itong panaginip. Oo, panaginip. Na hindi mo siya pinatay. Ako ang pumatay. Dahil noon pa man, ay paulit-ulit ko na siyang pinatay sa aking panaginip. Pinatay ko siya sa iba't ibang paraan. Oo, pinakatay kita sa iba't ibang paraan dahil sa sakit na ginawa mo sa akin. Kaya ngayon, umalis ka na! Umalis ka na! <laughs>